Hi guys! Good morning! Yan. Dumating na yung order ko kay Kuya Rider sa TikTok shop. Ako umorder nga pala niyan. Yan. Uh, titignan ko kung legit ba yung order ko. Kung ten pieces nga ba siya. Ayan. Dahan-dahan na akong umaakyat na sa hagdan. Dahan-dahan lang kasi bagong opera ko. Baka malaglag ako, bumuka yung tahi. Babalik na naman ako sa ospital, di ba? Yan, yun. Sa wakas nakaakyat din. Yan. At binubuksan ko na yung order ko. Pinapahanap ko pala yung gunting dyan. Kung nasaan na, hindi pa makita. Nagtago pa ata. Kung kailan mo kailangan, saka hindi makita yung gunting. Di ba? Hmm. Parang ayaw pa magpakita. Yun, sa wakas, naiabot din sa akin. Yan, ginugupit ko na yung plastic. Sa wakas. Medyo mahirap din siya guys buksan at kasi sobrang sikip ng pagkakaano ng tape. Yan. O, one, two, three, four, five, six. Guys, thank you nga pala sa pagpapanood nyo ng video ko ha. Maraming salamat. Thanks for watching. eight, nine, ten.